Hello, what's up? Hello guys, kumusta ang buhay-buhay natin? Medyo haggard ang person. Galing po ko sa kuan guys, gikan po ko sa ng construction guys. So haggard ang person right now. Pero carry pa. So carry bells guys. Karon diri sa probinsya, ah syempre sa tanan hapon na guys. As you can see guys, tanawa ang adlaw nandito. Ay, mura siya blurred kaya. So as you can see naman wala og kita nyo naman dyan sa likod, di ba? Ah, medyo <laughs> pangit ko sa kuan guys, ah, di ba nandun na yung araw na yung hayag. So parang hapon na talaga. <laughs> So sige birahon ni ni, ni Balbon ang akong sinina guys. <laughs> Si Balbon din sila lalo. Ayun si Balbon oh. Oh, sige niya birahon ikan kanon ako ang ako ang sinina. Manilap siya. <laughs> Ay, <laughs> grabe Balbon. Balbon, bad yan Balbon. Tanawa ang dila ni Balbon kay. Ah, nakita na mo dila. <laughs> Tanawa oh. Tanawa gisupsup ako ang. <laughs> Ah, gipangit. Gipangit ako ang kamot ni Balbon. Ah, pagka mm, Balbon ha, bad yan Balbon ha. Ni Balbon. Mamangit. Murag talinis kay lang ngipon. Oh, tanawa. Balbon, come here. Shh, Balbon. <laughs> Pakuhit na siya guys. Ano, pakuhit, di ba? Kuhit. Pag makuhit mo, duwa din siya, mulingi din siya. Ano, tindog? <laughs> Nakita ba to? Nitindog siya? Pagkabukuya ka ni Balbon murag. Na, ah, Balbon, oh. Oh. Balbon. Ah! <laughs> Nitindog siya guys, do. Ano? Nilakaw. Nilakaw siya. Na, na, na. Kaon siya dito. Dito siya may kaon. Grabe ni kanding manilap, no? Nga na sila manilap kanang naang naipagkahit-hait. Mura pero ilang dila murag dili man siya kuan. Kanang naang dili hait lang dila. Ilang ngipon lang. Kay naa may mag no kag gipang-it ako ang kanang naang kamot mura og naa may kuan kanang naang hait-hait ba. So by the way guys, ah atong Kumusta kayo dyan? Kumusta ang buhay-buhay ninyo, guys? So, di ba hapon na? Mm, atong adto na mga baka. Manugway ta dito, guys. Manugway ta. Atong unahon ang mga baka. Si Pia kasi nandun na sa mga pig pa, sa mga baboy. Mm, kuha na siya dito. Okay, so ako sa mga baka. Ako in charge sa mga baka. So, let's go! <laughs> Bye-bye, Balbon! So, nagbabay na ako kay Balbon. Ah, sa first stop, adong adton si Nemo, guys. Si Nemo over there. Nemo, guys. Tuwa siya dito banda. So, ato siyang unahon og adto. Let's go. Medyo haggard ang person, pero carry carry naman. Carry balls naman. Haggard yun. Yung wala yung pagbabago. Haggard talaga. <laughs> Haggard talaga ang person. Pero medyo hayag-hayag pa ang ano. May init-init pa ang panahon. No? Medyo init-init pang panahon kaya napag siya adlaw, guys. Siguro nasa mga mga five. <laughs> Kita mo ana, guys. Ah, nakadungog mo ana, nakadungog. Mo. Mo. Si ko ana, guys. Si Kura oh. Hmm. Pa. Hello, Nemo. So naa na ta diri kay Nemo, guys. Doon lang kay sa nga tanan tanaw siya sa ato ah. Oo, gatuyok-tuyok siya dahil dito sa kuan. Dito dito man siya gihukot sa kuan sa kanang naang lubi ba nga gamay. Katuyok-tuyok siya dito. So nakuha na siya kayo. Mubo na iyang hukot. Tanawa. Na si Nemo, guys, oh. O, di ba? Mubo na kay iyang hukot. So dapat di ay dapat guys, dili sila magtuyok pag nagkaon, no. So pag nituyok man sila, mobalik mo reverse, mo, mo reverse ra pud sila para di sila masabot kaayo. Oh, tanawa oh. Hello, Nemo. Nemo, hello. So gitan-aw ko niya, guys. Tanaw.
Hmm. Ba? May tanaw na ako. I don't know why. Siguro ah pansin niya nga naa ako dere. Magpabalhin na siya. Mm. Hinaan naman ko dere. Hello Nemo. Hello. So katuyok siya guys. Diba? So ato na siyang ibalhin. Hmm. Nara siya guys, oh. Nara siya oh. Siya mo. Oh, di ba? Natanaw siya. Oh, ara oh. Oh. Tanaw siya diri. Ayan. Oh. Hello. Ah, balhin yung tanaw guys. Ayan tanaw. Oh, gulat siya. Oh, gulat siya. Oh, pa mo balhin ani. Oh, diba? Guys, pakita na ko sa inyo ha. Itong kuha nila kanang naang amua kasi. Nang kuha ni siya, pang-abono ni siya sa mga prutas, sa mga kanang naang magtanom mo og mga mga kuan guys, mga uh, kana kana unsa na? Oh. Kana kana mo'y pinaka the best na uh, vitamins guys sa mga prutas. Kanang naa siya. Oh, di ba? Ang mga hayop talaga ah uh, kalabalo kay sila sa mga uh, recycle. So mga kuan sila, uh, nature lover pud sila, no? Ah, uh, kanang ila ang mga uh, mga waste guys, ila po na siyang gibutang ra sa mga kuan, sa mga yuta ra. So ang mga yu ang yuta guys, ang mga sagbot nga naigan sa ilang waste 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 mga kuan guys, hugaw. So mutambok kaayo. <laughs> Tanawa, tanawa, tanawa. Ikagi slot man di ako shirt. <laughs> Utang kana guys. Tanawa siya oh. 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 <laughs> Oh. Oh. Wa? Oh. Gisimot-simot ko niya. <laughs> Oh. Oh, tago na siya. <laughs> Tago na siya, guys. No? <laughs> Dakuha kay siyang mata, yung gitanaw. <laughs> Grabe. Teka, ako tang kwaon. There siya ko bitaw. Ayan oh. So ako na siyang kwaon.
Kita ba na buslot, guys? Song short. Lang ha. Gusto kuhaan sinimo. So nakuha na ko siya, guys. Nawa, nakuha na ako. Oh, ayan, ayan. Ako na siyang dalon dito sa area nga daghang sagbot. So, ning ana gud ha, pag mm, pag namalhin mo og mga kuan kanang naang mga ha, um, mga buhi guys, mga binuhi, ah ibalhin gud ninyo didto sa mga daghan nga sagbot, okay? Kay para na sila makaon. Oh, lalo na pag mga hapon na, guys. So ah pag mga hapon na, kinahanglan talaga daghan kay sagbot ang ilang gibalhinan because ah, mag naibiya sila yung midnight, midnight snack. Mag midnight snack biya ng mga hayop, di ba? Mga binuhi, guys. So dapat doon talaga sa mga naay sagbot nga ah, sagbot nga area dito di po sila gibutang, di ba? Oh, tanawa oh. Unsay gikaon? Oh, <laughs> di ba? Mm. So karon guys, dili na ko siya gibutang. Ito sa area na to. Ayan, ayan. Dito. Oh, kita niyo naman diyan. Yan oh. So, nikaon na din siya. Di ba? Oh. Ayan oh. Ba? Oh, nikaon na din siya. So, dili na ko siya gibutang. Okay? So, wait lang ha. Babay muna. Babay kay ako siyang tarungan. Okay? Babu, babu.